Morning! Tayo magluluto guys ng paa ng manok. Meron tayong sibuyas guys. Ito naman yung ating garlic. So ngayon guys, maglagay tayo ng mantika dito sa kawali. So ayan guys, maglagay tayo ng oil. Then, igisa natin itong sibuyas guys. So bali ito yung guys natin. Sibuyas. Then, isote natin guys. Ayan. So, hintay lang natin guys. Ayan siya. So, ayan guys. Hintay lang natin siyang mag, ano, may sauteed tong onion natin guys. So, bali ito yung onion. Ayan siya guys. Then, isunod na natin yung minced garlic. So, ayan guys. Then, ngayon, isunod na natin tong garlic. Ayan. So, bali, ilagay na natin lahat to guys. Ayan. So, isunod din. Ayan, ganyan siya guys. Then, pagsamahin na, igisa. Ayan. So, bali ito na guys, yung ating sibuyas na may minced garlic siya guys. So, pwede na natin ilagay yung chicken feet. So, ito na guys, yung ating chicken feet. So, ngayon, i-fry lang natin siya ng konti, then lagyan natin ng oyster sauce at black sauce. Ayan siya guys. So, bali ito na guys, yung ating chicken feet. Ayan. Then, igisa lang natin ng konti. Ayan. So, ayan na guys. So, lagyan na natin ng ito guys, black sauce. So, bali two tablespoon guys ang ilalagay natin. Ayan. Ayan siya guys. So, isunod na natin lagyan ng oyster sauce. So, bali, lagyan natin ng three tablespoon guys. Ayan. Oyster sauce. So, ito siya guys. So, ayan na siya guys, yung ating chicken feet.
Oh, so yummy guys, ang ating chicken feet. So ngayon guys, lagyan natin ng black pepper. Ayan guys, supposed to be lagyan din natin ng Sprite guys. Kaso nga lang, nakalimutan ko bumili ng Sprite. So, lalagyan lang natin siya ng tubig. So, ito na guys. So, ayan na guys, ang ating chicken feet. So, lalagyan na natin ng tubig guys. Ayan. Ayan siya guys. Ayan. Then, isimmer natin mga around one hour siya guys. So, ayan. Guys, takpan natin. Ayan. I-low fire natin once na kumulo siya guys. Guys, lagyan natin ng konting vinegar. Konti lang siya guys. Then, of course, lagyan natin ng asukal. Then, mamaya natin templahan guys. So, ito na guys yung asukal. Ayan, mahilig kami kasi maglagay ng asukal guys. So, ayan siya guys. Ayun na. At kumukulo na siya guys. So, i-low fire natin. Ayan. Hintay lang natin siya mag one hour. So, ayan na guys. Guys, after thirty minutes, tignan natin yung ating chicken feet. So, ayan siya guys. Hindi pa masyadong malambot. So, another thirty minutes guys. Hintay lang natin. So, ayan siya guys. Balikan natin mamaya. So guys, eto na. In one hour, eto na yung ating chicken feet. So guys, parang kulang pa yata yung lambot. Ayan siya guys. So, mag-e-add tayo ng konting tubig. Then, simmer natin again ng thirty minutes guys. So, ayan guys, dagdagan natin ng tubig na mainit. So, ayan guys, dinagdagan natin ng tubig na mainit. Then, simmer natin around thirty minutes guys. Then, balikan natin. Guys, luto na ang ating chicken feet. At tikman natin guys kung malambot na siya. Ayan guys, tikman natin kung yung timpla ay tama siya. Mmm! In fairness guys, ang sarap! Ayan siya guys, tignan nyo naman ang aking chicken feet. Ayan siya guys, ayan. Try natin guys. Mmm! In fairness guys, ang sarap! Malambot na siya guys. Fairness ah. Ayan. Tikman na lang natin to. Kainin natin tong isa. Mmm. Ayan guys.
So, ayan na guys, ang sarap talaga ng ating chicken feet. Adobong chicken feet. Mmm, ang lambot. Ayan, transfer na natin guys. So, ayan na guys, ang ating chicken feet. Ayan guys. Bali, niluto ko to guys ng ano, isa't kalahating oras. Low fire lang siya guys. Ayan. Supposed to be guys, ito, meron siyang ano, Sprite. Kaso nga lang, hindi tayo nakapag, nakabili ng Sprite. So, ayan na siya guys. So, ayan na guys, ang ating chicken feet. O, diba guys, ang sarap? Ayan. Okay guys, thank you for watching guys. Please uh, comment below guys. So alam ko kung saan nakarating ang aking video. Please follow me guys. Thank you. Bye-bye.